Dapat ba lalaki ang gumagastos para sa babae?
Depende sa personality ng babae. Point of view ko lang to, guys, ha. Meron kasing babae na yung gusto yung talagang nililibre siya, wala siyang ilalabas na pera.
Mhm.
Ako, ang personality ko, hindi ako ganon. Ayoko nung ako yung ililibre ako. Yung parang kaya ko naman eh, kaya ko yung sarili ko. I secure myself na I can pay for my own.
So, okay lang na hindi.
So sa akin, okay lang na hindi. Nung mag-asawa na, iba na usapan.
Oh.
<laughs> So in short, ang bottom line ko, ako lang kasi yung klase ng babae na I don't rely doon sa money ng partner ko.
<laughs>
I do my part. I share. Sa isang relationship, di ba, teamwork yan. If you can contribute doon sa inyong relationship, bakit hindi? Di ba?
Ah.
Hindi lang sa financial matters, sa lahat ng factors. Lalo na yung mga babae ngayon, nandun na kasi tayo sa era na ano eh. Di ba yung sabi nga nila, strong, independent woman, na hindi yung parang wala kang sariling income. There's nothing wrong with it na kung wala ka talagang i-share, kung wala ka naman talagang source of income, that's fine. You can contribute in some other ways. But if you're earning, if you have the capacity to do it, then share.
Capacity.
Do your fair share.